Good day everyone! Dahil meron ako na-receive ng comments kung paano daw ba mag-trade ng Bitcoin dito sa Maya. Well, today tuturo ko sa inyo kung paano dahil meron nagpasa sa akin ng pera. And dahil hindi ko naman alam kung saan ko gagamitin yung pera natin, syempre naisip ko na what if gawan ko na lang ng tutorial yung nag-comment para naman alam niya kung paano nga ba mag-trade gamit yung Maya app. So, inopen ko na yung ating Maya. And guys, bago kayo pumasok sa pagde-trade, kailangan naiintindihan nyo at kailangan mag-aral muna kayo. Dahil alam nyo ba na ngayon ay mababa talaga yung market at kapag mali yung pag-entry nyo, maaaring ma-liquidate yung pera nyo, okay? So, dapat kung magkano lang yung kaya nyong mawala sa inyo and marunong dapat kayong gumamit ng stop loss. Anyway, so dito, makikita na natin dito yung crypto. So, ito yung kailangan natin i-click para makapag-start na tayo. Now, once na matap natin yung crypto, mapupunta tayo dito. Pero minsan meron tayong mixing form na kailangan sagutan kapag first time mo palang mag-buy ng crypto dito or mag-open ng crypto sa PayMaya or Maya. So here, pipindutin lang natin dito yung see all para makita natin lahat ng available na market or lahat ng available crypto sa may market. Okay? So hindi lahat nakalista dito sa may Maya app. Anyway, so dito yung Bitcoin, nakabuy na ako before kasi namimigay ng voucher si Maya. Then kapag naiipon ko, nakahalagang 200 pesos ako. So sayang naman kasi pag ilalabas ko pa may fee din na 10 pesos. So dito para makapag-buy ka, kailangan mo lang ditong i-enter yung amount kung magkano ba yung ibabuy mo. Pero kailangan mo muna din i-monitor sa ibang platform katulad ng Binance kung anong price ka ba mag-e-entry. Hindi naman kasi pwedeng dahil narinig mo lang na mababa yung market ngayon or mababa yung Bitcoin, magbabuy ka na. So, kailangan mo din i-consider kung sa tingin mo ba aakyat pa ba yung Bitcoin. Kasi pwede rin kasing bumaba pa yan lalo. Okay? So, nakadepende yan kung marunong ka magbasa ng graph and syempre marami din kasing kailangan i-consider katulad ng economy. So, hindi na ako masyadong nag-analysis pa dito dahil gusto ko lang din naman ituro sa inyo kung paano nga ba mag-buy dito sa Maya. Since 1,000 lang din naman yung aking gagamitin na pera. Anyway, so ayan, makikita niya dito yung total cost ko dito sa Bitcoin, 131 pesos meron ako dating nabayad dito. Yun nga yung vouchers na binigay sa akin ni Maya. Anyway, so para makapag-buy na nga tayo, piliin lang ulit natin yung Bitcoin and dito makikita niyo yung UPay saka yung UGET. Dito sa UPay, dito niyo ilalagay yung amount or yung pera nyo. So, for example, meron akong 1,000 sa may account ko and gusto kong i-buy yun lahat ng Bitcoin. So, isusulat ko lang dito yung 1,000.
And dito, ang kinaganda lang kasi dito, free lang yung Maya, pero meron tayong tinatawag na spread fee, okay? So, ayan, yung fee niya, ayan. Tapos, ang makukuha natin na amount, 999.99 dahil nga free lang. Okay, so depende yan kung biglang bababa yung Bitcoin after natin mag-entry. So, ayan. Once na maging successful yan, mapupunta na yan sa ating wallet. Okay, purchase wallet. So, makikita na natin yung crypto natin dito. And makikita natin kung negative na ba tayo or positive na yung ating pera. So, ganun lang kadali mag-buy ng crypto dito sa may Maya. And thank you nga pala sa mga nagko-comments and nagsasuggest ng tutorials. Binabasa po namin yan and syempre, katulad ng sabi ko sa inyo, pag may time, syempre gagawan ko yan ng tutorial para naman alam nyo kung ano nga ba yung solution and para mapanood nyo yung inyong sinuggest na content. Thank you for watching and stay blessed, everyone.